Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Wagi ang dalawang tandem host ng D Z R H Damdaming Bayan na sina Lakay Deo Macalma at Elaine Apit o Sister L bilang Best Public Affairs Tandem Host in the Philippines ng isang international award-giving organization. Ang mga detalye pa sa balitang yan, panoorin sa The Better News Report na ito.
Ilang mga personalidad na nagpakita ng natatanging husay sa kani-kanilang mga larangan ang nagsama-sama ngayon dito sa Grand Ballroom Heritage Hotel Manila upang tumanggap ng parangal mula sa ninth Asia Pacific Luminaire Awards. At kabilang nga sa binigyang pagkilala ay ang tandem host ng programang Damdaming Bayan ng D Z R H na sina Deo Macalma at Elaine Apit o Sister L. Ang mga kaganapan panoorin sa The Better News Report na ito.
Nagsama-sama ang ilang mga personalidad na kinilala sa kani-kanilang propesyon sa iba't ibang larangan at industriya dito sa ninth Asia Pacific Luminaire Awards. Ayon kay President and founder of the Asia Pacific Luminaire Awards, ang kanilang award-giving organization ay kumikilala sa mga taong nagpakita ng malaking kontribusyon sa bansa o sa kanilang komunidad. At isa na nga riyan ay ang dalawang tandem host ng kauna-unahang radyo sa bansa, ang D Z R H, na sina Lakay Deo Macalma at Sister L. Elaine Apit, na nakatanggap ng parangal bilang Best Public Affairs Tandem Host in the Philippines sa kanilang programang Damdaming Bayan. Sa panayam kay Sister L, sinabi nitong nagbibigay inspirasyon umano ang parangal na kanilang natanggap upang magpatuloy sila sa kanilang serbisyo sa publiko.
Unang-una, maraming maraming salamat sa award na ito sa uh, Asia Pacific Luminaire Awards sa pagkilala sa amin nila kay Deo Macalma. At uh, sobrang nakakatuwa dahil itong award na ganito ay uh, nagsisilbing inspirasyon to sa amin para pagbutihin lalo yung aming trabaho at pagbibigay serbisyo sa ating mga kababayan.
Nagpasalamat rin si Sister L sa lahat ng mga patuloy na sumusubaybay sa kanilang programa nila Lakay Deo Macalma.
Sa mga nanonood sa aming programa, in behalf of Lakay Mayor Deo Macalma, maraming maraming salamat po sa inyo sa patuloy na pagtangkilik, panonood, pagsuporta, pakikinig on air, online man po yan, and of course sa panonood sa inyong mga telebisyon. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kung wala po kayo, wala po kami rito. At kung wala po kayo, wala po tong award nito. And of course, aside sa ating mga viewers and listeners, nagpapasalamat din kami nila kay sa management, sa ating mga boss, sa D Z R H, sa Manila Broadcasting Company. Maraming maraming salamat kasi yung uh, suporta ng management ay napakalaking bagay. And of course, lahat ng mga kasamahan natin sa D Z R H, mga technician, mga piloto natin, lahat, mga writers at buong staff. Maraming maraming salamat.
Matatandaang noong nineteen ninety-one pa nang magsimula ang programang Damdaming Bayan at sa kasalukuyan, halos limang taon na nang magsimula noong twenty nineteen ang tambalang Lakay Deo Macalma at Sister L sa nasabing News Commentary and Public Service Program na patuloy na nagbibigay ng napapanahon at mapagkakatiwalaang balita sa mga Pilipino.
Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nakahanda na magpaabot ng tulong ang Estados Unidos at iba pang mga embahada sa Pilipinas sa mga pamilyang naapektuhan ng Super Typhoon Carina. Ang mga detalye sa report ni Arnold Herrera.
Handang magpaabot ng tulong ang Estados Unidos para sa mga nasalanta ng Super Typhoon Carina dito sa Pilipinas. Ito ay mula sa naging pahayag ni United States State Department Secretary Antony Blinken sa kanilang naging pag-uusap ni Department of Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo para sa nalalapit na two plus two Ministerial Dialogue kasama sina Defense Secretary Lloyd Austin at National Defense Secretary Gilbert Teodoro. Ibinahagi rin ni Blinken ang pakikiramay para sa mga binawian ng buhay at nawalan ng tirahan dahil sa pananalasa ng bagyo. Nauna na ring nagpahayag ng pakikiramay si U S Ambassador to the Philippines, Mary Kay Carlson, at siniguro ang ibibigay na tulong ng U S sa mamamayang Pilipino. Samantala, nagpahayag naman ng handang pagtulong ang iba pang mga bansa gaya ng China, Japan, Israel, Canada, Romania, Germany, United Kingdom at Australia para sa mga labis na naapektuhan ng Bagyong Carina. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Inatasan ni Pangulong Bongbong Marcos ang Department of Health o D O H na magpadala pa ng medical team sa mga evacuation center na nasa lugar na lubhang naapektuhan ng Bagyong Carina at ng Habagat. Ang mga detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Inatasan ni Pangulong Bongbong Marcos ang Department of Health o D O H na magpadala ng medical team sa mga evacuation center kung saan nakasilong ang mga apektado ng Bagyong Carina at Habagat. Ito raw ay upang masiguro ang maayos na kalagayan ng mga apektadong mamamayan na nasalanta ng Bagyong Carina. Sa ikinasang situation briefing sa Malacanang, binigyang diin ng presidente ang pagtiyak sa kalusugan ng mga residenteng binaha. Bukod pa rito, inatasan rin ng Pangulong Marcos ang ahensya na magkaroon ng mga gamot na available sa mga evacuation center. Kabilang rin sa iniutos ng Pangulo ang pagtukoy ng gobyerno sa mga lubhang nasalanta ng Bagyong Carina upang mabigyan ng sapat na tulong ang mga ito.
Samantala, higit apat na milyong mga pamilyang Pilipino na ang nakinabang at nabenepisyuhan ng Kadiwa Stores ng pamahalaan sa ilalim yan ng Administrasyong Marcos Junior Ang mga detalye sa balitang yan, alamin sa report ni Angelica Cosme.
Halos four point four milyong pamilya na ang nakinabang sa Kadiwa Stores ng pamahalaan simula nang maupo si Pangulong Bongbong Marcos. Sa ulat ng Department of Agriculture, mahigit twelve thousand five hundred na iba't ibang aktibidad na ang naisagawa ng Kadiwa sa loob ng dalawampu't tatlong buwan na may kabuuang kita na one point seven four five billion pesos. Batay sa datos, ang Kadiwa Retail Selling ang may pinakamaraming naisagawang aktibidad na may halos eleven thousand iterations. Sinundan ito ng Kadiwa ng Pangulo na nakapagtala naman ng one hundred fifty million pesos na benta sa walong daang aktibidad sa iba't ibang panig ng bansa. Samantala, plano ng gobyerno na palawakin pa at isagawa ang Kadiwa sa hindi bababa sa isang libo at limang daang munisipalidad o probinsya sa buong Pilipinas. Ayon naman kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, plano rin ng pamahalaan na gawing permanente na ang mga Kadiwa store na pangangasiwaan ng farmers cooperatives. Para sa D Z R H T V, ito si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Target ng Department of Health o D O H na magpakalat pa ng mas maraming mobile clinics sa buong Pilipinas. Ang mga detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
Target ng Department of Health o D O H na magpakalat pa ng mas maraming mobile clinic sa buong bansa. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, kasunod ito ng matagumpay na distribusyon ng initial units na pinondohan na sa pamamagitan ng Presidential Social Fund. Ayon kay Herbosa, walumpu't tatlong mobile clinics na ang nabili ng D O H at tatlumpu't pito sa mga ito ay naipamahagi na sa Region one hanggang Region five, kabilang na ang Cordillera Administrative Region. Plano namang ipamahagi pa ang walumpu't anim na natitira pang mobile clinic sa mga lalawigan ng Visayas at Mindanao. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nakapamahagi na ng mahigit dalawang milyong pisong halaga ng ayuda ang Department of Social Welfare and Development o D S W D sa mga naapektuhang pamilya ng Bagyong Carina sa Calabarzon. Ang mga detalye sa balitang yan, tutukan sa report na ito. Mahigit dalawang milyong pisong halaga na ng family food packs ang naipamahagi ng Department of Social Welfare and Development o D S W D sa pamamagitan ng field office nito sa Calabarzon. Ang nasabing ayuda ay ang suporta ng kagawaran sa disaster response operations ng mga lokal na pamahalaan para sa mga naapektuhan ng Bagyong Carina at ng Habagat. Ayon sa D S W D, aabot na sa thirteen thousand na mga pamilya sa fifty-three L G U sa Calabarzon ang namonitor na lumikas sa mga evacuation center, habang higit dalawang libo naman ang nananatili pa sa temporary shelters. Pinakamarami ng mga evacuation centers ang inilaan sa lalawigan ng Rizal dahil sa malawak na pagbaha. Samantala, tiniyak naman ng kagawaran na mayroong sapat na standby funds at stockpiles para maipamahagi sa mga apektadong pamilya ng Super Typhoon Carina. Nag-uwi naman ng karangalan ang tatlong Philippine Chorale Teams sa World Choir Games twenty twenty-four na ginanap sa New Zealand. Ang mga detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Tatlong grupo ng mga Pilipinong kumakatawan sa Pilipinas ang nagwagi sa katatapos lang ng World Choir Games twenty twenty-four sa Auckland, New Zealand. Ito ang Nasodi Chorale ng Mariano Marcos State University na naiuwi ang parangal sa Sacred Choral Music A Cappella category at Gold Diploma Level one in the O four Youth Choirs. Wagi naman ang Colegio de la Purísima Concepcion Choral sa Folklore and Indigenous Music A Cappella category. Habang nakasungkit naman ng dalawang gintong medalya ang Miriam College High School Glee Club sa Youth Choirs category at Sacred Music A Cappella category. Ayon kay Vince Luis Salaco, conductor ng Nasodi Chorale, naging mahigpit ang labanan dahil mahigit tatlong daang choirs mula sa iba't ibang bansa ang nakilahok sa nasabing pinakamalaking kompetisyon.
Anya, ang sacred category ay pinaglabanan ng tatlo, kabilang ang Miriam College High School Glee Club at isang choir group mula sa Uruguay, habang ang youth category ay pinaglabanan ng pitong multi-awarded choir mula sa buong mundo. Dagdag pa nga ni Salaco, hindi nila inaasahan na magwawagi ang kanilang grupo dahil walong buwan pa lamang nang nabuo ang kanilang samahan at ito ang unang pagkakataon na sumabak sila sa isang international competition. Ang World Choir Games ay inorganisa ng Interculture, isang international choir festival at kompetisyon na layong pagbuklurin ng mga tao at nation gamit ang musika. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para naman sa balitang sports, dahil nga kasalukuyan ng ginaganap ang twenty twenty-four Paris Olympics, inanunsyo na rin ng International Olympic Committee ang panibagong city na mag-host ng twenty twenty-four Winter Olympic Games. Kung saan ito gaganapin, tutukan sa report ni Millie Borja.
Gaganapin ang twenty thirty-four Winter Olympic Games sa Salt Lake City sa United States. Yan ang anunsyo ng International Olympic Committee kung saan nakakuha ito ng walumpu't tatlong boto sa walumpu't siyam na bumoto sa I O C session. Ang inisyal na bid ng Salt Lake City ay para sana sa twenty thirty Games na napagkaloob sa France. Pero umurong ito dahil masyado itong nakatikit sa petsa ng twenty twenty-eight Summer Olympics na gaganapin sa Los Angeles. Umabot sa anim na taon ang proseso bago ang pagkakapili sa Salt Lake City na nagsimula pa noong taong twenty eighteen. Samantala sa kasalukuyan, ginaganap na ang twenty twenty-four Paris Olympics kung saan dalawampu't dalawang atletang Pinoy ang sumasabak para maiuwi ang inaasam na medalya para sa bansa. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Jennylyn Mercado naglunsad ng donation drive para sa mga biktima ng bagyo. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, ihahatid ng ating Showbiz Angel.
Bilang tulong sa mga nasalanta ng Bagyong Carina, muling ibinalik ng aktres na si Jennylyn Mercado ang Star Truck P H, isang relief operation effort na inilunsad nila ng kanyang mister na si Dennis Trillo mula pa noong nanalasa ang Typhoon Odette taong twenty twenty-one. Si Jennylyn inanunsyo sa pamamagitan ng isang Instagram post ang pagbubukas ng kanilang linya para sa mga nais magpaabot ng tulong. Pagtitiyak ng aktres, ang malilikom na pondo ng Star Truck P H ay makakarating sa mga komunidad na naapektuhan ng kalamidad.
Ang mag-asawang Jennylyn at Dennis mismo ang personal na naghahatid sa affected areas o kaya naman sa kanilang trusted partners. Maliban sa water bottles, noodles, canned goods at mga biskwit para sa ating mga kababayan, hindi rin nakalimutan ng celebrity couple na mag-donate sa mga alagang aso at pusa. Magunita na kamakailan lang inanunsyo rin ng dalawa na pagiging producers naman ang kanilang ginagampanan sa kanilang itinayong sariling production company. Para sa D Z R H T V, ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw, laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.